Wala na si Karen.
O Karen, ano masasabi mo?
Maganda dito.
Ang hirap na nakabaliktad. <laughs> Lalabas yung pusod niya.
Anong masasabi mo? Walang ganito sa Makati.
Wala ganito sa Makati. Meron lang sa Eco Park.
Ikaw.
Sobrang ganda. Ngayon lang ako nakapunta dito.
Tanungin natin ang taga Montalban. Ano masasabi niyo sa Q C?
Pangit.
Madumi.
Kasi mas maganda yung sa amin. Joke lang.
Ah, ba't nandito ka?
Sila.
Pakay mo!
Ikaw po, taga Marikina.
Masaya, kaya lang nakakapagod.
Bakit?
Hmm, wala.
Si Mister
Mas maganda yung ano, Quezon City sa Montalban kasi maraming mundo sa Montalban. Sa Q C, maraming sityo. <laughs>
Tama.
Nakakapagod sa monkey bar. Sobra.
Mukha kasing monkey.
Para akong nasa
So yung monkey bar. Parang ba yun?
Yun, oh.
kabilang <laughs> mundo.
Punta pala kayo sa Robinson.
Gusto ko picture mo ako nakabaliktad.
Opening ng S M, S M Montalban.
Pinicture mo ako.
Meron na ba yung S M Montalban?
Montalban ba?
Ginagawa pa lang po.
Boka ka.
Pinicture mo ako doon.
Robinson meron na po. Punta lang kayo.
May S M.
Pinicture mo ako nakabaliktad.
Tayo River Park. May bago na doon.
Tapos tuloy kayo sa amin.
Mga dolphin.
Okay.
May janitor fish pa rin sa river.
Kain po.
What can you say about our subscribers?
Ah,
The subscribers cannot be reached.
The subscriber cannot be reached.
Mer? Yes, sir.
please try, call later.
Later.
Gutom na ba kayo? Mag Puregold Chicken.
Mabuhay! Money!
So, huwag tayo kaya sasabihin sa mga subscribers natin, ha?
I love you!
Ito mo sinasabi si Joy. Joy!
Thank you to G M A.
Sabihin mo na. Yung kay
Wala.
Ano, dumihan ang bag ko.
Manny.
Ito, yun yung ginagawa niya. I love you, money!
Yung kay Manny kanina.
Napanood mo na ba yung scandal ni Hayden Kho tsaka ni Mami Dionisia?
Oo, oh, ang ganda! Ang galing niyo sumayaw.
Oo. Ayoko na magsalita.
Hoy.
<laughs> Nasira po yung bag ko. Tingnan niyo. Butas.
Ano yung kinakain ko?
Ayan.
Ano?
Stapler lang ba yan?
Ngipin mo.
Hindi, kasi hindi ko pa natatahi ito.
Orange na.
Napunit siya. Tapos, lalagyan ko lang siya ng
Paano mo sa Mister Quickie?
<laughs> Sapatos yun, di ba?
Hindi, pat patibag pwede doon.
Mister, ano, Quickie?
lahat pwede, pwede.
Pati panty na, ano, pati
Alam mo yung border namin, nagsasabit ng ano, tibak niya dun sa ano.
Pangit.
Wala ka sa lola ko, binobordahan yung mga brief.
Hindi yung picture.
Video yan, alam ko.
<laughs> Binobordahan yung mga brief.
Ano?
<laughs> Hindi, pera.
Katulong natin ah.
Ay, pakibidyohan naman yung katulong.
Pakipicturean. Katulong po namin yan.
For ano, para naman maano naman siya.
Pag, lagay mo nga dyan.
<laughs> Yung isa, buksan mo yung isa.
<laughs> Lagi na lang isa, di nga lang
Salita ka, Ken.
Happy
Salita ka.
Ay, si Kenneth naman.
Valentine's, oh.
Pinicture niya mo ako doon. Sa ano, nakabaliktad.
Salam.
Saya. Picture mo ako.
Reveal.
Sa, nga, baliktad ako. Kaya may ginagawa ko doon.
Hmm.
Baliktad tayo doon dalawa.
Ano?
Doon ka sa kabila. <laughs> Ken, picture mo ako nakabaliktad.